Ito nga pala, mag-CVT cleaning naman tayo. Bali ito ang mga tatanggalin yan. Tanggalin natin yung mga tornilyo na yan. Tapos dito sa ilalim, dito, para ito tatanggalin talaga to kasi hindi natin makukuha yung mga tornilyo sa ilalim, sa loob. Ayan, tanggal na. Kitang-kita na natin yung mga tornilyo. Mas maganda yung tornilyo nito kaysa sa mga PCX kasi makakapal. Yan o. Makakapal yan. Malinis naman siya. Tingin ko alaga to nung dating may-ari kasi bagong bili lang din to, second hand. Tapos ito yung madumi na. Dapat mapalitan na rin to. Pero babaklasin pa rin natin yan kasi check natin yung mga bola niya para sigurado natin na maayos pa. Grabeng tigas. Eh, mano-mano muna natin siya. Ito na baklas na natin yung isa. Pero ito ang tigas, oh. Grabe, oh. Dalawang mahaba na yan na tubo pero ang tigas. Grabe yung higpit dito. Parang ayaw ng makalas. Ayan, tanggal na natin. Ayan, medyo may ano na rin siya, mga alikabok. Ayan, oh.
Yan, medyo madumi na ng konti. Tapos ito yan, brush natin para matanggal yung alikabok. Tapos kumintab siya ng konti. Tapos mabanlawan natin ng tubig. Depende naman yan kung anong available niyang panlinis. Iba kasi gasolina. Tapos yung iba mga yung CVT cleaner, Kobe. Pero sa atin meron tayo dito pang linis sa CVT talaga na solution. Tapos ito na yung drive face saka pulley, nakababad na. Para mamaya babanlawan na lang natin. Itong pulley set, okay na to, nalinis na natin yan. Medyo makintab na siya. Tapos kailangan isunod din natin linisan to. Itong pinaka lining niya. Kailangan hindi ito stack up. Yan. Dapat naglalaro ito. Ito medyo maganit. Lilinisin natin yan. Ito medyo maluwag siya. Ito maganit. Ito mas maganit to. Babaklasin natin yan. Kailangan malinis yan. Ano lang to, nililiha lang to. Kahit yung manipis na liha para matanggal yung mga ano niya, dumi. Ito malinis na yan, oh. Makintab na yan. Tapos ito, niliha natin yung loob. Tapos babalik na natin. Yan. Smooth na smooth siya. Oh. Lahat yan smooth na. Tapos ilalagay na natin yung mga clutch spring niya. Isasabit na natin yung clutch spring. Ganun lang. Ang bilis lang maglagay ng clutch spring. Basta may ganito ka na tools. Pan circlip lock remover.
Tapos ilalagay na natin tong cover niya. Tapos yung mga lock. Dito nga pala sa pulley, tapos dito sa slider piece. Yan, pag ganyan na di pa naman siya masyadong maluwag, huwag nyo nang papalitan muna kasi maano naman talaga yan eh. Luluwag at luluwag yan kasi ginagamit. Huwag kayong papabudol sa ibang mekaniko na pag sinabing maluwag na, palitan na natin to, eh papalitan agad. Huwag ganun. Basta okay pa yan. Tapos dito, yan, medyo maluwag na siya. Okay pa yan. Huwag nyo munang palitan.